Nalanta ang isang bituin, ang pagpanaw ni Barbie Hsu. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng matinding kalungkutan sa kanyang mga tagahanga at mga kasamahan sa industriya. Nagluluksa ang mundo ng aliwan sa pagkawala ng minamahal na aktres na si Barbie Hsu. Ang kanyang mga pelikula at palabas sa telebisyon ay nagbigay ng inspirasyon at aliw sa maraming tao. Si Barbie, nakilala sa kanyang mga nakabibighaning pagganap, ay pumanaw sa edad na apatnapu't walo. Ang kanyang talento ay walang kapantay at siya ay naging isang ikona sa industriya ng pelikula at telebisyon. Ang balitang ito, na kinumpirma ng kanyang pamilya, ay nag-iwan sa mga tagahanga sa buong Asya sa pagkabigla at di paniniwala. Maraming tao ang nagtipon upang magbigay pugay at mag-alay ng kanilang mga dasal. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay pulmonya, isang komplikasyon na nagmula sa trangkaso. Ang kanyang kalusugan ay matagal nang pinahina ng kanyang mga karamdaman. Si Barbie ay mayroong kasaysayan ng mga problema sa puso at epilepsy na nagdagdag sa karupukan ng kanyang kalusugan. Ang kanyang mga karamdaman ay naging hadlang sa kanyang buhay, ngunit hindi ito naging hadlang sa kanyang dedikasyon sa kanyang sining. Si Barbie Hsu, isang pangalan na magkasingkahulugan ng talento at kagandahang asal, ay lubos na mawawala. Ang kanyang mga kontribusyon sa industriya ay mananatiling buhay sa alaala ng kanyang mga tagahanga. Ang kanyang pagkawala ay nag-iiwan ng kahungkagan sa puso ng marami, isang testamento sa epekto na kanyang nagawa sa pamamagitan ng kanyang sining. Ang kanyang mga tagahanga ay patuloy na mag-aalay ng kanilang pagmamahal at suporta. Habang pinoproseso natin ang biglaang pagkawala na ito, alalahanin natin ang kagalakan na kanyang dinala sa ating buhay. Ang kanyang mga alaala ay mananatiling buhay sa ating mga puso, at ang kanyang mga gawa ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Mga alaala sa Hakone, mga huling araw ni Barbie. Sa isang nakalulungkot na pangyayari, ginugol ni Barbie Hsu ang kanyang mga huling araw sa Hakone, Japan. Kilala sa tahimik nitong kagandahan at mga hot spring, ang Hakone ay isang paboritong destinasyon para kay Barbie at sa kanyang pamilya. Dito, sa gitna ng katahimikan ng mga bundok, lumala ang kanyang kalusugan. Ang nagsimula bilang isang bakasyon ng pamilya noong linggo ng bagong taon ng lunar ay nauwi sa isang laban para sa kanyang buhay. Noong Enero twenty-nine, nagsimulang makaranas si Barbie ng patuloy na pag-ubo at atake ng hika. Mabilis na lumala ang kanyang kondisyon, na napilitan ang pamilya na paikliin ang kanilang biyahe.
Pagluluksa ng pribado, kahilingan ng pamilya sa gitna ng pighati. Habang hinaharap ng pamilya Hsu ang kanilang pagkawala, umapela sila para sa privacy sa mahirap na panahong ito. Ang ina ni Barbie, na labis na nasaktan sa biglaang pagpanaw ng kanyang anak, ay hiniling na igalang ng media at publiko ang kanilang pangangailangan na magdalamhati ng payapa. Ang mga plano ng pamilya ay nananatiling hindi tiyak habang tinatahak nila ang mga kinakailangang pamamaraan sa Japan. Ang petsa ng kanilang pagbabalik sa Taiwan, kung saan inaasahang gaganapin ang isang serbisyo ng pag-alaala, ay hindi pa natutukoy. Isang buhay sa mga papel, Barbie Hsu, actress at icon. Ang paglalakbay ni Barbie Hsu sa industriya ng aliwan ay nagsimula sa murang edad. Ang kanyang talento at karisma ay nagningning ng maliwanag na nakabihag sa mga puso ng mga manood sa buong Asya. Mula sa kanyang mga unang araw sa mga dramang Taiwanese hanggang sa kanyang pag-angat bilang isang kilalang figura sa Asian cinema, ang karera ni Barbie ay minarkahan ng kagalingan at dedikasyon sa kanyang sining. Niyakap niya ang bawat karakter ng may lalim at pagiging tunay na nag-iwan ng hindi malilimutang marka sa mga papel na kanyang ginampanan. Ang kanyang mga pagganap ay nag-resonate sa mga manood na nagpatibay sa kanyang katayuan bilang isang minamahal na aktres. Section lima, Meteor Garden, isang pamana na nagniningning. Habang si Barbie Hsu ay nagbigay karangalan sa maraming mga produksyon gamit ang kanyang talento, ito ay ang kanyang papel sa Meteor Garden na nagpasikat sa kanya sa buong mundo. Ang kanyang pagganap ay hindi lamang nagbigay ng kasikatan sa kanya, kundi nagbigay din ng bagong mukha sa mga drama sa telebisyon. Ang kanyang dedikasyon at husay sa pag-arte ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming manood at mga kapwa-artista. Ang Taiwanese drama, isang nakabibighaning kuwento ng pag-ibig, pagkakaibigan, at mga hadlang sa lipunan, ay naging isang kultural na phenomenon na nakabihag sa puso ng milyon-milyon sa buong Asya at higit pa. Ang kwento nito ay nagbigay ng bagong perspektibo sa mga manonood tungkol sa mga relasyon at mga pagsubok na kinakaharap ng mga kabataan. Ang bawat eksena ay puno ng emosyon at aral na tumatak sa isipan ng mga manood. Ang pagganap ni Barbie bilang si Shan Cai, isang malakas ang loob at makatotohanang dalaga nagnanavigate sa mga komplikasyon ng pag-ibig at pagkakaiba ng klase, ay lubos na nag-resonate sa mga manood. Ang kanyang karakter ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming kabataan na harapin ang kanilang mga pagsubok ng may tapang at determinasyon. Ang kanyang pagganap ay nagpakita ng tunay na emosyon at kahinaan na nagbigay ng lalim sa kanyang karakter. Ang kanyang pagganap, na puno ng puso, kahinaan, at bahid ng pagsuway, ay nagpatibay sa kanyang lugar sa kasaysayan ng telebisyon.
Ang kanyang dedikasyon sa kanyang sining ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming manood at nag-iwan ng isang pamana na patuloy na nagniningning. Ang kanyang kontribusyon sa industriya ng telebisyon ay hindi malilimutan at patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga artista at manonood. Seksyon anim, Pag-ibig at Pamilya, Pag-alala sa mga ugnayan ni Barbie Hsu. Higit pa sa kinang at kahali-halina ng mundo ng aliwan, si Barbie Hsu ay isang mapagmahal na anak, isang mapagmahal na ina, at isang minamahal na kapareha. Ang kanyang buhay ay hindi lamang umiikot sa kanyang karera, kundi pati na rin sa kanyang pamilya. Nag-iwan siya ng dalawang maliliit na anak, isang siyam na taong gulang na anak na babae, at isang pitong taong gulang na anak na lalaki, mula sa kanyang dating kasal sa negosyanteng Chino na si Wang Xiaofei. Ang kanyang mga anak ay ang kanyang inspirasyon at lakas. Ang siyam na taong gulang na anak na babae ni Barbie ay kilala sa kanyang katalinuhan at hilig sa pagbabasa. Samantalang ang kanyang pitong taong gulang na anak na lalaki ay mahilig sa sining at palakasan. Ang balita ng kanyang pagpanaw ay labis na nakaapekto sa kanyang dating asawa na agad na lumipad pabalik sa Taiwan mula sa Thailand upang makasama ang kanilang mga anak. Ang kanyang dating asawa, si Wan Xiaofei, ay nagpakita ng kanyang pagmamahal at suporta sa kanilang mga anak sa kabila ng kanilang paghihiwalay. Ang pangalawang kasal ni Barbie sa South Korean singer at D J na si Koo Jun-yup noong dalawang libo't dalawampu't dalawa ay nagpakita ng kanyang hindi natitinag na paniniwala sa pag-ibig at pagsasama. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon sa buhay, si Barbie ay nanatiling matatag at puno ng pag-asa. Ang kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya at ang kanyang dedikasyon sa kanyang mga anak ay nagsilbing inspirasyon sa marami. Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang tunay na yaman sa buhay ay hindi nasusukat sa material na bagay kundi sa mga ugnayan at pagmamahal na ating ibinabahagi sa ating mga mahal sa buhay. Seksyon pito Naalala ng isang bansa, nananangis ang Pilipinas para kay Shan Cai. Ang Pilipinas, isang bansang may malalim na pagkakaugnay sa mga drama sa Asya, ay nagluluksa sa pagpanaw ni Barbie Hsu. Ang Meteor Garden na tinawag sa Tagalog ay sumikat sa bansa noong dalawang libo't tatlo at naging isang minamahal na bahagi ng kulturang Pilipino. Si Barbie, na kilala sa mga tagahanga ng Pilipino bilang si Shan Cai, ay naging isang pangalan ng sambahayan. Ang kanyang kuwento ay lubos na nag-resonate sa mga manonood na nalampasan ang mga hadlang sa kultura at pinagtibay ang kanyang lugar sa puso ng marami. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng labis na kalungkutan at mga pagpupugay mula sa mga tagahanga ng Pilipino.
Seksyon walo Paalam, Barbie Hsu, ang iyong liwanag ay patuloy na nagniningning. Habang nagpapaalam tayo kay Barbie Hsu, naaalala natin siya hindi lamang para sa kanyang hindi maikakaila na talento, kundi pati na rin sa init at pagiging tunay na kanyang ipinakita kapwa sa loob at labas ng screen. Ang kanyang pamana na nakaukit sa kasaysayan ng aliwan ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Bagamat ang kanyang liwanag ay maaring madilim ng maaga, ang mga alaala na kanyang nilikha at ang mga emosyon na kanyang napukaw sa pamamagitan ng kanyang sining ay mananatiling maliwanag sa puso ng mga nagmamahal sa kanya. Sumakay sa kapayapaan, Barbie Hsu. Ang iyong bituin ay mananatiling magpapaganda sa ating kalangitan.